Nakalapag na sa Pilipinas ang air ambulance lula ng dalawang tripulanteng Pilipinong nasugatan ng malubha sa missile attack ng Yemeni group na Houthi sa Gulf of Aden. Ayon sa Department of Migrant Workers, ganap na alas 6:45 ng umaga, dumating sa bansa ang chartered medical evacuation flight. Agad inilipat sa ospital ang Pinoy seafarers na nasa stable ng kalagayan. Pero ang isa ay naputulan ng binti habang ang isa naman ay nagtamo ng lapnos sa muka. Sabi ng DMW, doon na rin nakapiling ng mga tripulante ang kanilang mga naghihintay na kaanak at mahal sa buhay. Nauna nang dumating kamakalawa ang 11 kapwa survivors ng insidente sa cargo ship True Confidence habang nagpapatuloy naman ang salvaging operation sa mga labi ng dalawang Pinoy na nasawi at naiwan sa nasunog na barko. Nakatanggap ng 50 mil na financial assistance ang 11 tripulanteng Pinoy na nakaligtas at unang nakauwi makaraan ng insidente. Bukod pa ito sa kabuhayan package na 20 mil mula DSWD at training voucher mula TESDA, maging medical at psychiatric assessment na inihatid naman ng DOH. Nahuli ang dalawang nasugatan makaraang hindi agad sila mabigyan ng Fit for Travel Certificate mula sa bansang Djibouti. Para sa MBC TV and Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.